Kay sa mga expert diri sa online na ako mga ultabang ninyo. Wag ka mo na makatubag nako. So dili ko expert mag-check kung goods ba ang regulator, but nawala ang supply sa R three. Supply siyang lights. So may napansin ko sunog oh. Sunog, sunog ning sa may upper up niya. So pag i-test light na ko siya, wala na siya current na magawas. So dapat may kuryente mo siya diri mga Kaya mo ni supply niya sa mga suga. So ang gihimo namon, ay gihimo pala nila is gindirect nila diri sa starter relay. Kaso ang problema na pod sa starter relay is mag-init siya, masunog po dito ang wire. So basig na may kaila dira nga ginabaligya ng mga regulator na second hand lang, paliton na mo na. Ang location Polomolok South Cotabato.
Ano pila ko sino parat ba?
Ta matabangan ko ninyo. Tapos gitanaw pod nako ang iyang ano, iyang diri sa may side sa an sa wire niya banda sa likod side. Sunog siya. Sunog-sunog siya. Ibig sabihin na, na siya nahitabo jud na uneven.
Mama ka na chief, come here.
So man siya. Ang sa situation karon sa R three. Version one siya guys, sa version one. Version one. Unta makatabang mo sa kuha. Tabangay ko ninyo. Pangita ni. Anong barato.